Mas mahigpit ang ipinatutupad na seguridad ngayon sa isang bayan sa Masbate kasunod ng dalawang insidente ng pamamaril.
Ayon sa COMELEC, may kaugnayan yan sa barangay at sangguniang kabataan elections. Para sa update sa paghahanda ng COMELEC para sa eleksyon, nakatutok live si Mav Gonzales. Mav?
Ivan, Pia, bisperas na ng eleksyon pero meron pa rin daw natatanggap ng mga sumbong ng election-related na mga violations itong COMELEC, kagaya na lang ng vote buying dito sa Malitbog, Bukidnon, kung saan isa ang inaresto ngayong hapon. Doon naman daw sa Roxas, Capiz ay merong nahuli na isang abandonadong van na may naglalaman na one thousand peso bills na aabot sa halagang six hundred thousand pesos. Pero iniimbestigahan pa raw ng COMELEC kung ito ay gagamitin sa vote buying dahil walang nakuhang election paraphernalia sa loob ng van. Pinasok at pinagbabaril ang bahay ng isang kandidato sa pagkakapitan ng Barangay Cancajorao sa Baleno, Masbate noong Huwebes. Walang natamaan pero sugatan sa umano'y pambubugbog ang apo ng kandidato. Inaresto sina Richard Laurio at incumbent barangay chairman na si Jovenir de la Rosa na ang asawa ay kandidato rin. Nakalaya rin si de la Rosa matapos magpiyansa. Sinusubukan pa ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia na makuha ang kanilang panig. Noong Biyernes naman, isang lalaki ang nakaligtas sa pamamaril sa Barangay Sogong. Pinaghahanap pa ang tatlong sospek.
Allegedly po, ang gamit na sasakyan ng mga suspect is kasi naplakahan nila eh, pinaniniwalaan na pagmamayari po ng uh, Vice Mayor dito sa municipality ng Baleno.
Politika ang nakikitang motibo ng pulisya sa magkasunod na pamamaril. Kinumpirma ng COMELEC Masbate, kinokonsidera nilang election-related incident ang dalawang insidente. Pinuntahan naman ng G M A Integrated News ang bahay ng Vice-Alkalde pero walang humarap na tao. Dahil sa insidente, hihigpitan pa ang seguridad sa Baleno. Ganoon din sa Abra, kung saan personal na nagbigay ng direktiba sina COMELEC Chairman George Garcia at P N P Chief General Benjamin Acorda Junior na panatilihing payapa ang eleksyon. May dalawampu't siyam namang electoral board members na nag-withdraw sa probinsya at pinalitan ng mga pulis. Ivan, Pia, kasasabi lang ngayon ng COMELEC na meron silang sinasurveillance na hindi bababa sa isang gobernador at labing tatlong mayor sa Luzon, kung saan sa bahay daw mismo ng mga opisyal nagaganap ang vote buying. Pero hindi muna nila pinangalanan ang mga opisyal na ito. Balik sa Ivan, Pia.
Maraming salamat, Mav Gonzales.
Fully booked na ang ilang bus pa probinsya pero may mga pasahero nagbabakasakali pa rin na makabiyahe. Mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, nakatutok live si Von Aquino. Von?
Pia, ilang oras na paghihintay ang binuno ng mga biyaheng Bicol na ngayon pa lang bumibili ng kanilang ticket dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Alas diyes pa lang ng umaga, mala box office hit na ang pila para sa ticket pa Bicol. Dalawang oras pumila para sa advance ticket sina Tessie at kanyang kapatid na uuwi sa Bulan, Sorsogon.
Okay lang po. Opo, basta sigurado makakuha.
Chance passenger naman si Marla na gusto sana makabiyahe ngayong araw. Fully booked na raw kasi ang bus company hanggang October thirty-one.
Nagbabaka sakali kaming maka makakakuha ng ano, ng ticket.
Ayon sa pamunuan ng P I T X, ngayong weekend inaasahan ang peak ng pagdagsa ng mga pasahero. Mahaba rin ang pila ng mga uuwi sa Cagayan at Pangasinan. Gayon din ang mga uuwi sa Lucena sa Quezon at Calamba sa Laguna. Sabi ng bus company, sapat ang kanilang bus pero na-traffic lang daw ang ilang unit.
Hindi namin namin alam na ganito yung ano eh, yung pila.
Kaninang madaling araw, mahaba na rin ang pila sa terminal sa Cubao, Quezon City patungong norte. Ang iba, go na raw kahit standing. Pia, sa mga oras na ito, makikita natin na mahaba pa rin yung pila ng mga pasahero na bumibili pa lang ng ticket sa ngayon. Ano? Kaya naman ayon sa pamunuan ng P I T X ay nagdagdag na sila ng twenty-seven Bicol trips ngayong araw. Pia?
Maraming salamat, Von Aquino.
Balikan po natin ang Batangas Port kung saan punuan pa rin sa mga humahabol sa biyahe para makaboto bukas. At nakatutok live si Paul Hernandez ng G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog. Paul?
Ivan, tama yan. No? Uh, patuloy lang yung mga pasaherong humahabol dito sa Batangas Port. Isang araw nga bago yung nakatakdang barangay at S K elections. Mula sa klase, nagmadaling humabol si Jason sa biyahe pa Victoria Oriental, Mindoro. Pagpasok sa loob, apaw ang mga pasahero sa ticketing area. Nangangamba ang ilan na hindi makaboto bukas kung aabutan ng siyam-siyam sa pantalan.
Pinapasok nila kasi may bata. Pinapasok kami.
Nanghihinayang din ako sa sa pagboto. Dahil isa sa karapatan ko po yun eh.
Kaya may ambulant teller na nag-i-issue ng terminal ticket para maibsan ang mahabang pila. Mas sistematiko nga naman para maibsan ang singitan. Paalala ng Philippine Ports Authority sa mga lehitimong representative ng shipping lines bumili ng ticket. Ivan, base sa tala ng Batangas Port, pumalo na sa mahigit forty-six thousand yung outbound passengers na nagsipagtawid dagat simula yun ng Biyernes, no, hanggang kaninang alas tres ng hapon. Ivan.
Maraming salamat, Paul Hernandez.
Bukod sa mga maagang dumalaw, may tatlumpung libing din na humabol ngayong araw sa Manila North Cemetery bago ito pansamantalang ipagbawal. At nakatutok live si Dano Tingcungco. Dano?
Pia, kahit wala sa traditional na dalaw sa mga yumao, eh dagsa mga bisita dito sa Manila North Cemetery ngayong linggo, uh, Octo- uh, October twenty-nine, saktong bisperas din ng barangay at S K elections bukas. Wala pang undas pero ganito na karaming tao ang bumibisita sa Manila North Cemetery. Ang pamilya ni Rita binali ang tradisyong at trenta y uno ng gabi dumadalaw para iwas siksikan.
Ngayon walang trabaho, ngayon na kami pumunta.
Alas singko ng umaga hanggang alas singko ng hapon lang ang dalaw mula bukas hanggang November two. Bawal ang pagdadala ng mga patalim, armas, alak, baraha, speakers, pintura at lighter. Huling araw ngayon bago ang pansamantalang pagbabawal sa libing, kaya may hindi bababa sa tatlumpung libing ang humabol.
So dun po sa mga hindi aabot ay aasahan po nila na magkakaroon po tayo ng cut-off dun sa gate. Dun sa mga kapasok ng five o'clock ay bibigyan na lang po sila na hanggang seven o'clock.
Kaninang umaga, inikutan ng N C R P O ang labas at loob ng Manila North Cemetery.
Dito sa Metro Manila, we employ the highest uh, security despite of uh, um, uh, mababa ang threat level dito. In fact, uh, in terms of election, um, uh, zero tayo, green. Okay? So wala tayong ano 'yun? Wala tayong election areas of concern.
Sa kalapit na La Loma Catholic Cemetery, konti pa lang ang dalaw. Kung nagbabalak naman bumili ng bulaklak, forty hanggang sixty pesos na ang itinaas ng kada bundle sa Dangwa sa Maynila. two hundred pesos ang pinakamura at ayon sa mga nagtitinda, posibleng tumaas pa ang presyo bukas. Pia, kumpara sa buong maghapon, eh, mas marami na ngayon yung umuuwi kesa tumutungo dito sa Manila North Cemetery. Paalala naman ng pamunuan ng North C E M, yung mga nakumpiskahan o makukumpiskahan ng mga ipinagbabawal, eh maaari lang ninyong mabawi yan simula November three. Pia?
Maraming salamat, Dano Tingcungco.
Samantala, abiso sa mga motorista pagkatapos ng undas ay inaasahang simula rin ang uwian sa Kamaynilaan, tataas ang toll sa S L E X at M C X. Kung magkano? Alamin sa live na pagtutok ni Katrina Son. Katrina?
Ivan, epektibo na nga sa November three ang taas singil sa mga toll dito sa South Luzon Expressway.
Pagkatapos ng undas na inaasahang simula ng pagbabalik Kamaynilaan ng mga motorista, Tataas sa November three ang toll ng mga motorista sa S L E X. Galing Alabang at Pakalamba, ten pesos para sa Class one, twenty pesos sa Class two at thirty pesos sa Class three vehicles. four pesos hanggang eight pesos naman ang dagdag para sa mga mula Calamba pa Santo Tomas, Batangas, depende sa sasakyan. Sa Muntinlupa, Cavite Expressway naman, one peso hanggang three pesos ang price hike. May ilang motorista na humihiling na ipagpaliban muna sana ang toll increase.
Sana hindi. Kung tataas man, konting taas, siguro acceptable.
Sabi ng Toll Regulatory Board o T R B, matagal nang nakabinbin at kailangan ng ipatupad ang toll increase.
Noong pa pong two thousand twelve and two thousand fourteen, uh, naihain ang mga petisyon na to. Karagdagang income or toll fee uh, upang matustusan naman po nila ang lahat ng kanilang mga improvements, kagaya po ng ating uh, expansion ng mga lanes, yung ating skyway extension.
Ivan, sa mga babiyahe naman dito sa South Luzon Expressway, maluwag ang daloy ng trapiko rito mula pa yan kaninang tanghali. Wala rin tayong namataan na anumang build-up ng mga sasakyan sa mga toll plaza. Ivan?
Maraming salamat, Katrina Son.
Para so, po dun sa mga babiyahe pa norte ngayong long weekend, alamin natin ang sitwasyon ng trapiko sa N L E X sa live na pagtutok ni Jamie Santos. Jamie?
Pia, good news nga sa mga kababayan nating pinili bumiyahe ngayong linggo pa norte para sa, magka-, sa long weekend dahil nga yan sa eleksyon at undas. Maluwag kasi ang daloy ng trapiko papasok at palabas ng North Luzon Expressway. Kaninang umaga, bahagyang bumigat ang trapiko sa North Luzon Expressway o N L E X. Ang dahilan, mga sasakyan na nagpapakabit ng R F I D sticker. Pero sa biyahe namin ngayong hapon, maluwag na ang papasok ng Balintawak Toll Plaza. May pila lang sa cash lane sa toll booth. Maikli na rin ang pila ng mga nagpapakabit ng R F I D sticker. Para mapabilis, inaabutan na agad ang form ang mga motorista. Kaya pagpasok, tuloy-tuloy na ang biyahe. Maging sa mga paluwas ng Maynila, mabilis na rin ang daloy ng sasakyan. Nagkaka-build up lang sa may Bocaue Toll Plaza. Inaabot din ng ilang minuto sa toll booth kapag hindi agad nabasa ang R F I D. Tulad ng naranasan namin sa Bocaue. May mga tumutulong naman na teller. Paglagpas, banayad na muli ang biyahe. Pia, para sa mga babiyahe sa susunod na araw, maaari nilang bisitahin yung mga social media pages ng N L E X para malaman nila yung mga areas kung saan nagkakabit ng sticker at naglo-load para sa mas maayos na biyahe ngayong long weekend. At yan ang latest mula dito sa N L E X. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Jamie Santos.
Nasa anim na pung Pinoy mula Israel ang nakatakdang umuwi sa Pilipinas bukas. Kabilang sa kanila ang kapatid ng isa sa mga nasawi sa pag-atake ng grupong Hamas. At nakatutok si J P Soriano.
No worries.
Magkahalong lungkot, saya at kaba ang nararamdaman ng may anim na pung O F Ws dito sa Israel na nagdesisyon ng umuwi ng Pilipinas para iwasan ang giyera ng Israel at Hamas. Kabilang sa mga uuwi na ngayon ng Pilipinas ang caregiver na si Mary Jane kasama ang kanyang baby.
Kasi wala pong assurance kasi nga nakakarating yung rockets uh, sa area namin.
Kasama rin sa mga uuwi ngayon ang kapatid ng isa sa mga O F W na pinatay ng Hamas sa southern Israel na si Angeline Aguirre na natagpuang patay habang kasama ang inaalagaang Israeli sa Kibbutz Kfar Aza.
Tumawag po ulit yung anak na sinabi nga po na namatay na nga po silang dalawa kasama po yung kapatid.
Caregiver din si Angelica Aguirre at gaya ng maraming caregiver sa kibbutz sa southern Israel, ang pagtatago sa mamad o bomb shelter ang nagligtas sa kanila. Ang Philippine Embassy sa Israel, pinaghahandaan pa ang pag-uwi ng iba pang Pilipino sa Israel.
We uh, continuously monitor the situation, lalo pa nga kung halimbawang pasukin na talaga ng uh, ground forces ng Israel, yung I D F, yung uh, Gaza, no? So nakaantabay kami at tinitingnan natin kung mag-e-escalate halimbawa yung uh, mas magpapakawala pa ng napakaraming uh, uh, rockets ulit ang Hamas.
Bukas, Lunes ng hapon, ang dating sa Pilipinas ng mga O F W mula sa Israel. Bit-bit ang mga kwento at alaala sa bansang nagbigay sa kanila ng magandang kinabukasan na dumaraan naman ngayon sa giyera. Mula sa Tel Aviv, Israel at para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.
Pinarangalan ang kapuso nating si Jessica Soho at ilan pang personalidad sa The Outstanding Filipino Awards twenty twenty-three sa Los Angeles, California. Tinanggap ni Soho ang Global Award for Journalism na kumikilala sa kanyang kontribusyon sa pamamahayag. Nagpasalamat siya sa mga organizer at sinabing ipagpapatuloy niya ang paglalahad ng kwento ng mga Pilipino para makapagbigay ng inspirasyon.
Inilunsad na ang Carolina Garden Museum sa Carolina Bamboo Garden sa Antipolo City. Pinangunahan niya ng founder nitong si Carolina G. Jimenez. Present din sa event ang kanyang asawa, si dating G M A Network Incorporated President and C E O Menardo Jimenez at kanilang mga anak na sina Butch at G M A Board Member Joel Jimenez. Naroon din si Florencia Gozon Tarriela. Ayon kay Carolina, nais niyang malaman ng marami ang kahalagahan at iba't ibang gamit ng kawayan sa pamamagitan ng kanyang interactive museum. Nagkaroon din ng presentation ng The Bamboo Organ.
Pinaiimbestigahan ng D I L G ang hepe at ilang miyembro ng Pasay Police kaugnay sa nabistong umano'y pogo operation at sex trafficking sa isang gusali roon. Anim na Chinese nationals naman ang sasampahan ng reklamo. Nakatutok si Ian Cruz.
Kasunod ng pagkakadiskubre sa Pasay ng palapag na gusaling mayroon umanong pogo at sex trafficking activities. Pinaimbestigahan ni Interior Secretary Benhur Abalos sa P N P ang Pasay City Police Chief, pati commander at mga miyembro ng local substation na nakakasakop sa gusali.
Imposibleng hindi alam ito ni isang pulis sa substation. Lahat ng member ng substation at pending investigation, yung substation commander at mga tao roon ay for the meantime ay i-relieve muna pending investigation.
Nakipag-ugnayan ng G M A Integrated News sa hepe ng Pasay City Police pero hindi pa raw nila batid ang bagay na ito. Kalapit na ng D F A ang gusali at di rin kalayuan sa Pasay City Hall. Nauna nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na tatanungin din nila ang Pasay City L G U kung hindi raw ba nila nalaman ang tungkol sa operasyon. Hininga namin ng pahayag ang Pasay City L G U pero wala pa rin silang binibigay na pahayag. Ayon sa P A O C, daan-daang katao ang nakahold ngayon sa gusali, mahigit tatlong daan ang Sino, nasa dalawampu ang Pilipino at may iba pang mga lahi. Nasa one hundred thirty na Pilipino naman ang nauna ng pinalaya. Sabi ng P A O C, anim na Chinese national ang sasampahan nila ng reklamo. May isa ring Pilipino ang inaresto.
Pareho po silang itinuturo ng pitong uh, female victims natin ng sexual trafficking. Yung Pilipino, siya po yung in charge dito sa sa aquarium, saka dun sa ano, sa payment.
Itong anim na itong kakasuhan natin ang siyang nagmimaintain ng trafficking hub dito sa loob ng facility na ito.
Tatlong Chinese national naman na biktima raw ng forced labor ang humingi rin ng tulong sa mga otoridad. Bumisita rin doon ang mga taga-PAGCOR. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok, twenty-four oras.
Dalawang arestado sa Quezon at Batangas matapos makuhanan ng mga hindi lisensyadong baril. Pinasok ng pulisya ang bahay na yan sa bayan ng Candelaria sa Quezon matapos makatanggap ng reklamong may mga illegal na baril at bala roon. Walang maipakitang dokumento ang naarestong lalaki. Sa Balayan, Batangas naman, nasita ang isang overloaded na motorsiklo kaya nadiskubre ang hindi lisensyadong baril na dala ng isa sa mga angkas. Sinusubukan pang kuhanan ng pahayag ang mga suspect. Ayon sa pulisya, one hundred thirty-eight loose firearms na ang nakumpiska ng P N P Calabarzon at forty-three naman ang arestado sa mga operasyon mula Agosto hanggang bisperas ng Barangay S K Elections.
Power performance ang hatid ng P-Pop Kings S B nineteen kahapon sa Half-Decade Celebration fan meet nilang yan. Bibisita rin ang grupo sa, as guest mentors ni Coach Stell sa The Voice Generations. Present din as guest mentors sina Zack Tabudlo, Christian Bautista at ang parokya ni Edgar.
And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson. Mga kapuso, limampu't pitong araw na lang at Pasko na.
At yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Nakatutok kami twenty-four oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang twenty-four Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.